Order lang ang kailangan natin. Pag may order, hindi, demolish yan. Anong problema?
Walang problema. Pakilabas yung order kami, kung may baril. Oh, diba? Oh, wala.
Hindi kami nag-ano, wala kami sabi. Check namin, nagpasigurado kami. Oh. Hindi kami nagbibintang. Sabi mo, ano, may video, oh.
Oo nga.
Hindi ka nagbibintang, oh. Wala kang baril, di wala, oh. Tapos, tapos.
Hindi dapat wag ka
Ano pinaglalaban mo na? Ano pinaglalaban mo dito? Ano pinaglalaban mo dito? Sa'yo ba to?
Bakit? Ba't ako lagot? Yes. Ano yun?
Ito
Na, sir, lumapit po kayo sa office. Lumapit po kayo sa munisipyo. Kasi po magreklamo. Pero kaya babaklasin namin ito ngayon. Ay, ito nga po, Taytay po yan po. Taytay po, sa amin po ng Taytay po, po ng Taytay. Mga nakatira, ito po yung Taytay. Hindi po namin kailangan po, sir, order, sir. Hindi po yung Taytay ito eh. Kasi nyo lang. Hindi, sir. Hindi, sir. Punta ka sa opisina, sir. Babaklasin po namin ngayon, sir. Wala po mga sabi. Punta kayo sa office, sir.
Uy, yung ano natin?
Wala kayong babaklasin dyan. Wala kayong babaklasin dyan. Magkakagulo lang tayo.
Wala kayong babaklasin.
Wala kayong babaklasin! Wag lang kayong babaklasin!
Na-video mo yun, oh. Sabi niya, ano, may mga baril daw.
Oo, nabidyoan ko.
Asan yung order?
Dahil nasa loob yan, te.
Ay, ma'am, huwag naman yan, ma'am. Kailangan mo na dyan, ma'am.
Kaya nga, wag masyado matapang.
Sa inyo, ibibigay namin sa inyo yan. Basta may order ang order. Ibibigay sa inyo yan. Kung abogado ka, alam mo yan. Yan na. Ano yan, mapa?
Mapa yung pinagbabasihan nila eh.
Hindi kailangan. Bahay yan. Nakita niyo bahay yan.
Ya, nasa loob yan ya.
Bakit kailangan court order, sir? Alam mo yung batas. Ayan, okay ka, sir, malinaw na malinaw.
Be.
Hindi. Ano?
Kuya, kuya, wag.
Huwag niyo muna
Tayo. Antayin niyo, antayin niyo.
Kasi
Kasi tayo lang din ang mga ano dito, kuya.
Eh, sir, dapat kasi, sir, di magganito po rito.
Wala kayong abiso.
Kasi dito eh. Hindi naman kasi ito Taytay.
Kausapin mo sa torne kami sa trabaho.
Sir, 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 may hinihingi po kami. Inutusan din kami. Kasi kung sabi sa akin sa pag-iinyo, wala, hindi ganyan. Kasi nakikiusap kami, mayroon din kami para sa amin. Kaya patunay namin. Kasi kung tayo nila
Hayaan mo kami. Reklamo, reklamo, ha? Kunin niyo na yan. Reklamo ka doon ka sa ano, magreklamo sa amin. Trabaho na kami.
Tanggalin mo ano, tanggal.
Paano, di kayo ba nakakatigil na 100? Wait lang, sir. May tangke pa po.
Baka sumabog pa pag ginawa nyo.
Sige na, kunin mo na.
Kami na magligpit, sir.
Ligpit nyo na lang. Kaya mo na, boss. Ligpit na lang.